Ang order ko is twelve percent at saka six percent. Sus ko, parehas man tuloy ang binigay. Puro six six, oh. Hmm. six? six percent. Then, six percent din tong isa. Bremod. Ang order ko, six at saka twelve. Wala stick. Sabi ni Mama. Sabi ko kay Mama, kaya pala ayaw niya magpa-display, Mama. Parang gusto ko lang sana dito, magawa lang ako ng content. No, tapos ginanahan ako mag-display.
Ayan siya. It's a prank! <laughs>
<laughs> Ay, buhay!
Wala yung pinakadlaw siya, wa magpakon diha.
Uh, oo, oh, magpagalaw ba?
<laughs> Kay pareho di ay sila.
Mm. Mm, parehas, atoy.
<laughs> Ana siya si Rola siyempre mo.
Mm. Back to you, mga Lodi.
Ay pa.
Ito. Oh, tayo ka nga dyan, Mamo. Kinto ko na naman ang kwento dyan. <laughs> Oo, mga Lodi. Laban. La, kahit na wala tayong kalaban, sarili lang ang kalaban. Ay, sige. Mm. Ito, mga Lodi, no? Hindi ko nga akalain ma-monetize lahat ng tools ko. Oo, makar- makuha. Ang bilis talaga. Ang bilis, mga Lods. Oo. Mm, ang bilis, bilis talaga. Kaya, hindi ko akalain. Dati hirap na hirap ka kumuha ng mga followers, ganyan. Ngayon, Diyos ko, andyan sila. Mm. Kaya, walang imposible, mga Lodi. Sipag tiyaga lang talaga. Sipag tiyaga number one. Then, original content. Yan lang kailangan natin dyan, mga Lodi. Oo, minsan, yung iba kumukuha sa ibang platform, hindi pa yan sila na nadidetect ng, ano, ng algorithm. Pero pag halimbawa na-detect na yan ng mga A I, hmm, A I, algorithm, ano ba yun mga Lodi? <laughs> Pinagsasabi ko na. Oo, ma-detect, ay wala din. Nandoon din yun sa demo. Mag-demo tayo ng product o demotize. <laughs> Oo. Kaya, para sip ang lahat ng mga content, mga Lodi, original content. Mm-mm. Masanay din tayo dyan sa paggawa ng content. Masasanay din tayo. Tingnan mo naman, basta basihan nyo na lang yung mga big content creator. Basihan nyo na lang yan, yung mga big content creator. Hanggang ngayon, kita mo naman yung mga malalaking content creator na mga sikat, na super sikat na. Nakita nyo ba kumukuha sila sa ibang platform? Hindi. Diba? Mm, safety na safety ang account nila. Oh. Ngayon, karamihan nadidemonetize dahil nga, ano, hindi sa, sa kanila yung mga content. Mm-mm. Kaya, mas maigi talaga, sariling sikap. Hayaan nyo na na pangit man o ano. Mas maganda pa nga yung pangit na mga content, mga Lodi, kasi napapansin pa yan lalo. Oo. Kaysa ginagandahan mo nga, wala pang views. Hmm. Mas maigi pa yung hala, sige ka lang dyan, gawa ka lang ng gawa. Oh. Diba? Mas maigi pa talaga. Mm. Basta sa'yo yun. Oh. Diba? Hindi ka nangunguha. Kaya mga Lodi, yan lang ang aking tips sa inyo. Sana yan makatulong sa inyo. Galing sa puso't damdamin ni Neldz N R L New na maingay na madaldal at buo. <laughs> Hindi ko alam mga Lodi kung ano yung sasabihin ko no mga Lodi sa, sa dulong-dulo. Basta ito na yun mga Lodi. Maraming salamat. See you later to my next vlog!